In one, two, three, buksan na yan! Pili na kayo ng Siomai Maynila Franchise Business! Pili na kayo isa-isa!
Thank you.
Welcome! Nay, kamusta? Masaya ka ba?
Yes, masaya-masaya po.
Anong trabaho mo, Nay?
Before po, ganito rin po, nagtitinda ako ng ano. Simula po nung mawala yung anak ko, ang hirap na ano yung nawalan ka tapos wala kang magawa. Kaya sabi ko, kailangan kong maging ano, mag-move on. Magtinda-tinda, libangan yung sarili. Sumahod nga ako limang piso eh. <laughs> Kaya masaya-masaya po ako, unexpected first comment, pero napili po ako.
First commenter.
Yes, one comment lang po.
First time mo sumubok.
Thank you so much.
Congratulations. Nay, basta tutulungan namin kayo paano palaguin to, ha? Kung dati sumweldo ka ng limang piso, dito isang siomay, mas malaki pa ang kita mo sa limang piso, ha?
Thank you so much po.
Congratulations, ha? Kasama ni Pauline nung araw na yon ang anak na si Raiken. Nay, congratulations po! Nakahahabag makita ng harapan ang kalagayan ng paslit. Sana'y makatulong sa pagpapagamot niya ang kabuhayang ipinagkaloob natin sa kanila. Ang pangalan niya?
Raiken Verzosa po.
Ha?
Opo, <laughs> kami niyo po siya.
Totoo ba to?
Opo.
Oh, bless. Tito mo pala ako eh. Si Raiken Verzosa, may ano rin siya, may cancer sa mata.
Opo, may cancer po sa mata.
Saan siya nagpapa-opera?
Malaking sa P G H po.
O, sabihin niyo pag may mga kailangan pa kayo, baka pwede kami makatulong pa, ha?
Opo.
Bilib ako dahil single mom ka, may pinapagamot ka pa.
Opo, single mom. Opo.
Ako, tutulungan kita. Verzosa ka pala.
Thank you po.
Palaguin niyo tong negosyong to, ha?
Opo. Thank you po. Papalaguin po namin yan.
Yay! Si Michelle naman, hindi pa rin makapaniwala na natupad ang kanyang ipinagdarasal na adisyonal na kabuhayan.
Sobrang saya.
Masaya ka? Ikaw yung tinawagan ko kagabi, no?
Opo.
Ako mismo ang personal na nagko-contact, tumatawag, at nagbabasa ng mga comments. So, nabasa ko yung comment niya. Congratulations sa'yo, ha?
Thank you po.
Tinawagan ko siya kagabi, hindi siya makapaniwala. Hindi talaga ako nagpapakita, pero kagabi, ayaw niya maniwala dun sa office yung kasamahan ko na pinapatawag ko. Kaya sabi ko, sige, pakita mo na ako para makita niya ang totoo, para pumunta siya. Nung nakita niya ako, hindi siya makapaniwala.
Nagtatalon pa ako sa bahay.
Nagtatalon siya kahapon. Umiiyak na nga siya kagabi pa lang.
Hindi, hindi ko ma-, hindi ko expected kasi po ang dami rin, dami rin ganyan.
Ah, o ngayon, totoo to.
Ngayon, totoo.
Ah, sige.
Totoong totoo. Totoong totoo.
Congratulations.
Congrats! Malaking bagay para sa mga ina gaya nila Michelle at Pauline ang negosyong ipinagkaloob natin ngayong araw. Lalo na't magsisilbi itong daan upang mas mapabuti ang pamumuhay ng kanilang mga pamilya. Ito yung lagi kong sinasabi na magbibigay tayo ng maraming trabaho, maraming kabuhayan para maiangat natin ang mga sarili natin sa hirap dahil yan din ang ginamit ko para matulungan ang sarili ko at pamilya ko. Gaya po ng tagumpay ng aking kwento, gusto ko magtagumpay din ang kwento ng bawat Manilenyo. So sana po eh, mapalago ninyo ito, ingatan at talagang uh, mahalin kasi ito ho ang magbibigay sa inyo talaga ng uh, ginhawa sa buhay. Maraming maraming salamat.
D S B, maraming salamat. Ikaw ang kasama sa mga pagsubok.
Muli, ako si S B, Sam Verzosa, at ito ang D S B! Yeah!
Maraming salamat. Ikaw ang kasama.